Hi guys! So ayan nga guys no, naghanda na ako ng gamit kasi papunta na nga kami ng hospital. So ayan, alas sais pa lang ng umaga, nasakit na ang tiyan ko. So pupunta na nga kami sa hospital din. Ayun na nga guys, lalabas na talaga yung bata guys. So dito pa lang sa L three lumabas na yung baby. Hawak-hawak ko na talaga yung baby, wala ditong doktor guys. Kaya hindi ako bumaba sa L three kasi baka mamaya mapano pa yung baby. Kaya eto, hawak-hawak ko na lang yung baby. So ito na nga guys, na nagtawag na yung asawa ko ng ano, doktor para puputulin na lang yung pusod ng baby guys. Din ayan na nga, lumabas na. So wala nga lang akong video nung ako'y nanganak sa L three guys, kasi nga wala na kaming time para mag-video doon guys, kasi hindi ko nga inaasahan na talagang doon ako manganganak sa L three. So ayun nga, nilakasan ko na lang yung loob ko, hawak-hawak ko na si baby.